Ai Ai delas Alas, iniwan ng asawa dahil sa third party, nag-cheat na noon. Ramdam ng comedy queen na si Ai Ai delas Alas, na may ibang babae ang nakahiwalay na asawang si Gerald Sibayan. Ni-reveal ng Kapuso star na nag-cheat na sa kanya noon si Gerald, kaya hindi na raw siya magtataka kung may natagpuang iba ang mister kaya nakipaghiwalay sa kanya. Sa panayam ng Fast Talk with Boy Abunda kahapon, kinumpirma na nga ni Ai Ai na nakipaghiwalay na sa kanya si Gerald sa pamamagitan lamang ng mensahe sa chat. Last month pa, basta, hindi ko makakalimutan, October 14, nag-chat siya, madaling araw na dito sa Pilipinas. Nag-chat siya na yun nga, gusto na niyang magkaanak and hindi na siya happy. Medyo confused ako and shocked. Bakit ngayong oras na to? Bakit? Sana hintayin mo muna akong makauwi sa Amerika. Maraming bakit. Na-confuse ako na, in fairness, wala naman talaga kaming pinag-aawayan. Actually, sa buong pagsasama namin, bilang sa daliri yung discussion nga eh, hindi nga yung away eh. So, parang nagulat nga ako na why ngayon. Anong meron sa October? Anong meron sa araw na to and bakit madaling araw dito? Ang tanong ni Ai Ai. Sumunod na tanong ni Tito Boy kay Ai Ai, hindi na siya masaya, saan nanggagaling? Actually, hindi ko alam. Sabi ko nga sa'yo, never naman kaming nag-away. Always discussion lang at bihirang-bihira yon. O siguro, baka hindi ko lang napapansin dahil nandito ako, sa Pilipinas, siya naman, busy sa work, paliwanag ng komedyana. Sunod na question ng King of Talk kung may third party involved, tugon ni Ai Ai, bilang asawa, di ba ang mga asawa malalakas ang pakiramdam? Ako, ramdam ko meron. Ramdam ko, gut feel. Pero it doesn't matter kung meron o wala. Kasi nung sinabi niya na firm na siya sa decision, wala na naman akong ay lalaban, di ba? Kapag lumaban pa kasi ako, kunyari nagstay ako, alam ko naman ang magiging ending. Yung dignity at self-worth ko, mawawala na yon. Nagtira naman ako kasi alam ko na mangyayari uli yon. Kasi nung 2019, nag-cheat na rin siya noon, katwiran ni Ai Ai. So, parang may trust issues na ako. At siguro, isa yun sa minsan hindi ko alam na pagtalak ko sa kanya. O minsan yung hindi naman mahigpit. Pero yung tanong na, nasaan ka na? Sabi mo, 12 midnight nandito ka na, dugtong ng veteran actress. Never din daw siyang humingi ng paliwanag kay Gerald kung bakit hindi na ito masaya sa relasyon nila, hindi ko na itinanong. Sa totoo lang, hindi naman sa nag-aano ako na, o ikaw na yung magaling.
Tinry ko naman ang lahat ng gusto niya, like gusto niya palagi akong nagluluto, so nagluluto ako. Gusto niya malinis ang bahay. Kumbaga, tinry ko naman ang lahat ng best ko. So nung sinabi niya yon, hindi naman pwedeng kapag gusto niyang maging masaya. Tumambling na lang ako everyday. Ano pa ba ang hindi ko ginawa? Eh, parang nagawa ko na lahat. Siguro nag-iba na yung priorities niya tapos baka nakakita siya ng mas magiging masaya siya, kaya malaking factor din yon.